Eh, lumapit sa akin to. <clears throat> Yung kuting. Naglalaro siya, kainin mo na lang yan. Ang bait eh, oh. Ang bait. Biglang lumapit. Wala akong pagkain eh. Lalabas pa tayo lalabas pa.
Bubusog yan, dami nagsisimba eh, naabutan ng pag...
Ito? Ah.
Mga nagsisimba, minsan binibigyan sila eh. Parang yung mga ibon doon, ay kalapati.
Wala kasi wala akong dala eh.
<laughs>
Kawawa naman, no? <laughs> Ay, marami pala ito dito. May mga kapatid siguro ito. Nababa ka? Nababa ka? Hmm? Bababa ka? Kamot lang, sis. Naglalambing lang, oh.
Ay, iba yung nakunan din ng bike, no?
Oh, yung mountain bike ko, di ba?
Oo.
Yung pula.
Buti napansin ko yun eh.
Oh, buti nga sinabi mo sa akin, kundi wala. Kanila na yun. Eh, doon lang linagay nila eh.
Oo, doon pinaparada kunwari na kung may maghanap.
Oo, kunyari na eh. Tapos mayroon ng palang buyer sila doon eh.
Ha?
Meron na nag-aabang doon eh. Naka-sombrero dalawa, naka ano to eh.
Ah, may buyer na.
Hmm.
Ay, sumunod sa akin.
Eh kung hindi mo sinabi na ano eh, wala na po. Kawawa na yung bike ko na kaya nga sabi ko walang tiwa, wala bantay sa lakad din pala mga yan.
<laughs> Kunwari, nasikaso, inalagaan.
Hmm. Oh, hindi, sabi ko kasi nandun lang ako nakaupo dito sa may ano, sabi ko, huwag mong kukunin.
Oo.
Hindi naman sa'yo yan eh.
Oo.
Nandyan lang ako. Kukunin mo agad. Huwag mo kukunin.
Ay, sabi ko nga, nandiyan lang may
Panguha ka ng panguha kayo ng bike, hindi naman inyo eh. Kayo ata nangunguha rito, ginanyan ko eh. Tapos sabihin niyo, no, wala.
tinitignan nila pag walang lock, kukunin nila, baka daw kunin nung ano.
Kukunin. Hindi nila pinapaalam.
Oo.
Eh, pag nanakaw yan, pag inano yan, kaso yan.
Eh, pag hindi mo naalala nung ano, hahanapin, wala na.
Oo.
Saan mo hanapin yun?
Ginagawa nila parang ano eh, hindi ma...
Dahil lang kunwari na itatabi nila.
Kaya sabi ko, ginanyan ko siya, huwag mong kukunin ha. Hindi yan. Pag may nawala pa dito, ikaw ang anuin ko.
Wala pa, parang nakita ko nga, na, ewan ko minsan na, parang nasa labas.
Ganyan ko siya eh. Pag may nawala pa dito, ikaw ang sisihin ko rito, ikaw ang anuin ko.
Huwag kang mangunguha kako, hindi naman iyo. Hayaan mo lang kasi nandyan lang yan.
Hayaan mo lang, hintayin mo.
Nandyan lang yung may-ari, tabi-tabi lang yan. Huwag ka makikialam, hindi naman iyo yan.
Tsaka iwanan ba yung hindi ho naka-lock, eh. Kahit na ba di eh, ako hindi rin nagla-lock, eh.
Kung sabi kasi kung hindi mo sinabi, wala na eh.
Kinuha
Maghahanap ako eh.
<chuckles>
Pag tinanong sila, ewan ko.
Oo.
Ayan ang ano, ewan ko.
Magtanong ka dito sa mga totoo, eh.
Hindi, ang tanongin mo sila, yung mga gwardiya, sabi nila, wala.
Oo, wala na.
Hindi namin alam. Oh.
Ano sa ibang tao baka kinuha.
Oh, di ba? Sabi, may nangunguha dito, iba, oh, sila lang pala. Yun nga po inaano ko, sabi ko, huwag niyo nang kukunin. Diyan lang yung bike na yan. Kaya nga may lagayan kayo ng bike, naglalagay yung bike may-ari, nandyan lang yan.
Hayaan mo.
Hindi ano yan, kasi kung kukunin yan,
Hindi porket walang kadena, eh.
walang lock.
Kukunin mo na.
Huwag mo nang kunin. Antayin mo mga isang araw. Pag hindi kinuha, yan, pwede na kayo mag-ano niyan. Wala eh, sabi, pwede nang dalhin.
Pwede mo lang dalhin sa opisina.
Pero kung wala eh, pinakikialaman mo ka ako eh. Isang araw, pagbigyan mo. Pag wala, hindi na kinuha kayo, pwede na.
Tsaka wala man lang abiso sa mga nandito, oh, baka may maghanap, ah.
Oo, nakaupo. Oo, wala.
Wala, basta kukunin, dadalhin na ron.
Kukunin nyo agad. Kung anong ibig sabihin nun, di kayong kumukuha dito ng mga bike.
Wala. Pananamantala na. <chuckles>
Kayong bantay sa lakay, ganyan ko sila eh. Kayong bantay sa lakay rito eh. Tapos may matangkad na ano, ikot dito.
Ay ako, ayoko na makipagtalo basta kinuha ko na lang tapos na. Sasalita ka pa baka
Eh, ako sinabihan ko eh.
pero maling-mali yun.
Huwag mong pakikialaman. Lahat ng bike nandyan nakaparada, huwag mong pakialaman.
Kung pakialaman mo, paalam mo doon sa mga nandun. O baka may maghanap, ah, dadalhin.
Nakaupo. Hindi niyo sinasabi.
Wala, basta bibitbitin na lang.
Thank you, thank you po.